Nga pala, gusto kita ipakilala kay mama. Tapos, naka-dolphin short ako.
Kinakabahan naman ako. Gusto ko pumunta na lang dyan.
Ang dami pang ano, ang dami pang itutupi.
Opo, opo, ma.
Puro kakausap-kausap sa boyfriend mo. Unahin ang gagawin, unahin yung mga inuutos ko. Puro ka landi ka ba?
Be, sino yan, be?
Si mama.
Ay!
Si Jampol, mama.
Ikaw kung sino ko ang demonyo ka, huwag mong kinakausap-kausap tong anak ko.
Sorry po, ta.
Anong ta?
Ayan ba yung kasambahay nyo?
Anong sabi niya? Kasambahay ako? Huwag kang pupunta dito sa bahay, ayoko makikita yung mukha mo.
Jampol, si mama to.
Jowa ka ba ni Felicia?
Opo.
Ikaw, hindi ko alam kung ano nagustuhan niya sa'yo. Kapangit-pangit mo.
Nakaraan ko pa ho kayo gustong makita eh kasi na-meet ko na po yung kuya niya, si Felicio.
Wala akong balak ano kausapin ka. Ayoko kita makita. Ilang taon na kayo yan? Ah.
Magwa 1 years.
Hindi nilang
Magwa 1 years po.
Be.
Jampol!
Ay, ano ginagawa mo? Marami kang ginagawa?
Ah, oo, kasi inuutusan ako ni mama. <laughs> Nagtutupi ako ng mga damit, Jampol.
Ah, day off niya ba ngayon?
Hindi kasi housewife si mama, Jampol.
Ah, o sige.
Oo.
Pwede video call lang tayo habang nagtutupi ka. Namimiss kita eh.
Ah, sige, sweet mo. Ay, Jampol, nga pala, gusto kita ipakilala kay mama. Tapos, naka-dolphin short ako.
Kinakabahan naman ako. Gusto ko pumunta na lang dyan.
Ang dami pang ano, ang dami pang itutupi.
Opo, opo, ma.
Puro kakausap-kausap sa boyfriend mo. Unahin ang gagawin, unahin yung mga inuutos ko. Wala ka nang nagagawa dito sa bahay.
Sino yan? Be, sino yan, be?
Puro ka landi ka ba?
Be, sino yan, be?
Si mama. Si Jampol, mama.
Ay! Ikaw kung sino ko ang demonyo ka, huwag mong kinakausap-kausap tong anak ko.
Sorry po, ta.
Anong ta? Sino ba yan, ah?
Si Jampol po yung boyfriend ko po, ma.
Ayan, sinabi
Be, ayan ba yung kasambahay nyo?
Anong sabi niya? Kasambahay ako? Huwag kang pupunta dito sa bahay, ayoko makikita yung mukha mo.
Jampol, si mama to.
Ah, hindi ko kayo marinig kasi.
Hindi ko marinig. Eh, no! Ayan.
Ay, opo, ma.
Ikaw, di ba pinapag-aral kita? Di ba sabi ko mag-aral ng maayos?
Opo.
Inuuna yung kalandian.
Hindi kasi pinagtutupi niyo po ako, inaayos ko po.
Inuuna ang boto.
Inaayos ko po yung tupi po, ma.
Ayusin mo na yung tupi kanina pa.
Opo. Opo, ma.
Ha? Kanina ka pa inaayos.
Be, baba muna kaya natin yung tawag. Baba muna na.
Ibababa ko po muna, ma.
Tatawag na lang ako mamaya.
Hindi! Sige, ano mo yan? Doon ka magtupi.
Opo, ma. Wait lang po.
Doon ka magtupi.
Jampol, wait lang, ha.
Oo.
Wala na kayong nagagawa. Wala na kayong nagagawa dito. Wala na kayong masyado nagagawa. Ikaw, anak, ito ba yung jowa ka ba ni Felicia?
Hello po, ta. Hello po. Opo.
Ikaw, hindi ko alam kung ano nagustuhan niya sa'yo. Kapangit-pangit mo.
Siya po yung nanligaw sa akin.
Kalad ka rin ba yung anak ko para manligaw sa'yo?
Eh, nakaraan ko pa ho kayo gustong makita eh kasi na-meet ko na po yung kuya niya, si Felicio.
Wala akong balak, ano, kausapin ka. Ayaw kita makita. Nakakatamad ka makita. Ang itim-itim mong hayop ka.
Felicia! Be!
Wag na wag kang pupunta rito sa bahay, ah.
Be!
Ayoko makikita yung mukha mo. Puro kayo kalan bata-bata nyo pa.
Eh, ta.
Halika rito, Felicia.
Bakit po, ma?
Halika rito. Dito ka.
Bakit? Opo.
Ilang taon na kayo yan? Ha?
Magwa 1 years.
Nagdinilan ka?
Magwa 1 years po, ma.
Di ba sabi ko, yung pag-aral niyo, unahin niyo?
Pupunta na lang ako dyan. May lakas naman ako ng loob eh. Para ma-meet kayo eh.
Malakas loob po niyan, ma. Malakas po. Mahal na mahal po ko niyan ni John Paul.
Mahal na mahal ko yan po, si Felicia.
Ipapagtanggol niyo po ako sa lahat.
Tignan natin kung sino mas malakas. Sige, punta ka dito. Na. Halika. Punta ka rito.
Papuntahin ko po siya, ma.
Papuntahin mo dito.
Ah, sige po. John Paul, pumunta ka daw ngayon na. Ngayon na, as in na.
Ay, oo.
Bilisan mo na.
Galit pa yung mama mo pag hindi na lang siya galit, pag maganda yung mood niya.
Hindi, maganda yung mood niyan. Okay na yan. Oh, nakangiti na.
Ano ba yung gusto niya? Bibilang ko na lang siya ng mga gusto niya pala.
Nakangiti na yan. Nakangiti na.
Punta ka dito. Ako magbibigay ng gusto mo.
Oh, yun na, John Paul. Bibigyan ka na. Sige na.
Sige ta.
Sige na, patayin ko na yung tawag, John Paul, ha?
Ah.
Sige na, bye-bye.
Bye-bye. Love you. Love you ta.
Tang ina mo.